For today's video di ay mga kapangandoy, di ata karon magbulad ta og palay karong adlaw. Kana kita ka ana, kita mga palay na binulad ba. Kan karon para makuha na, para mahimo na siyang bugas. So karon ya, ikuha na nato na, i kahig-kahig na nato na aron maugat tanan mga palay kay para ma ano na nato, mahimo na siyang bugas. Kani oh, kita kani bugas na kana aron palay pa na siya. Ang tawag nga palay pa lang, kailangan pa na siya ibulad na natong pala ang kahigan-kahigan ba. Oh, pa nato na ibungkag-bungkag nato na, i-plat-plat plat-plat nato na mga kapangandoy. Na akong vlog nga binisaya nga tinagalog na kinugihan ta kay lisod kaayo kay pobre ta. Yan, lisod kaayo. Dapat magkwanta ayo tag magpluhpluho. Oho, ano na tabakano na kana diya mga kapangandoy. Mao na akong ginabuhat karon nga plancha na akong kauban. Nagdala ng kahigan mga kapangandoy. Ya, awa mo. Mao na akong ginabuhat karon. Plancha-plancha sa palay para makuan mauga dayon siya, mahimo ng bugas kay wala na may bugas ang taon, Diyos ko Lord. Wala pa akong kauban, so ako anay karon. Ako anay magplancha. Lisod kaayo no? Lisod kaayo no manghita manginabuhi ta ba? Nang lisod nga pobre ta. Siyempre, di kita magkuan. Di na kita magtinapulan kay pobre ta. Ayaw jud tayo nga nag ito mag-cellphone cellphone diya mga kabataan. Ako di ay no, usa ka vlogger karon nagsugod ko mag-vlog. Tan-aw nato kung asa ba ta padulong ani. Try lang nato ni mag-vlog basig nimo. Tagaan tag swerte. Kana karon. Ah, kaplantsa ko. Awa. Mas ma nindot kay na pagkaplantsa ha, patag na patag kay na eh. Oh. Lang na akong pan. Baka na-expect mo ba nagtiniil ko, lisod man gud magtsinilas ta. Tiniil na lang maskin init eh. Init kay sa adlaw eh. Taas ng adlaw alas 9 na. Alas 9 alas 10 na. Oh. Kailangan jud tag manginabuhi kay lisod kaayo. Tabangan nato. Magtinabangay ba? Oh. Mura ba korek ka plancha? Lisod kaayo. Na mga kapangandoy. Support gani no akong vlog. Kana si Jojo's Vlog TV. Kuman ako pangandoy, ano.